Kapag bumibili ng bahay, madalas una nating tanong, maganda ba ang location? Pero para sa isang OFW, hindi lang basta location ang sukatan. Dapat isipin mo rin ang legacy value ng property. Ang location ay tungkol sa convenience ngayon. Malapit sa trabaho, mall, o school. Practical siya, oo. Pero ang legacy value? Ito ang tanong na, ano ang maiiwan ko para sa pamilya ko? 10, 20, o 30 years from now? Dito pumapasok ang totoong halaga ng investment. Legacy value means may bahay kang hindi lang tirahan, kundi asset na ipapamana. Isang property na may long-term appreciation, future-ready development, at stability na hindi nagbabago kahit lumipas ang panahon. Kung location ay para sa ngayon, ang legacy value ay para sa bukas. Kaya kung OFW ka, huwag lang itanong kung saan ang bahay. Dapat itanong mo rin kung anong kwento ang maiiwan nito para sa pamilya mo. Sa Savia Parkway, Dasmariñas, Cavite, hindi lang maganda ang location. May master plan community at long-term growth potential. Kaya siguradong may legacy kang maipapamana. Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa kung saan ka nakatira, kundi kung ano ang maiiwan mong halaga.